One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin. Diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, ang bilis ng panahon. Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng Christmas, New Year, and then Valentine's Day. Namatayan na ako ng tita, tapos eto na. Malapit na tayo sa kalahati ng taon, pero ang dami-dami-dami nang nangyari, di ba? Pero eto nga, syempre, ngayong buwan na to, talagang napaka-exciting ng buwan na to para sa atin lahat dahil syempre, inaabangan na nga natin kung sino ang bagong tatanghaling Miss Universe Philippines. At yan ay malalaman natin sa May 22 na. So, syempre, yung mga bakbakan ng kandidata dyan, talaga namang patindi na ng patindi dahil papunta na tayo sa exciting moment. O, di ba? So, yun. So, syempre, blessed to everybody. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. So, maraming maraming salamat po. And then, talaga na-appreciate ko po yung pagmamahal ninyo dito sa channel ko. And kapun ka. And then, of course, kay Christine Ann Perez na nagmamaganda araw-araw. <laughs> Charot. Siyempre, si Christine Ann Perez, ang gusto niya lagi, Binibining Pilipinas. So, ang Binibining Pilipinas ay ongoing nga ang pageant this year na itong buwan na to, ano ba, may mga activity ba sila? Wala pa. Kasi ang coronation night nila, kung di ako nagkakamali, sa July pa. So, medyo matagal-tagal pa. But, syempre, yung mga gandang binibini natin ay busy, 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 busy sa mga ginagawa nila. But, syempre, antabayanan natin kung ano ang paandar ng Binibining Pilipinas ngayon taon na to, lalo na magdiriwang sila ng 60th anniversary, di ba? And then, ang Miss Earth. So, ayan na, coronation night na ng Miss Earth sa May 11. So, sana suportahan natin. Syempre, ang ating reigning queen ng Miss Earth Philippines na wala nang iba kundi si Yllana Aduana, na talaga naman, oh my God, ito ay isang napakagaling na kandidata at nagbigay ng karangalan sa ating bansa dahil, di ba, layo ng narating ni Yllana dito sa laban niya sa Miss Earth noong 2023. And then, of course, congratulations. So, sa mga Filipina beauty queen natin, di ba? Ngayong taon na to, na si Chantal Smith na naging first runner-up sa Miss Eco. And then, ayun, of course, Pauline Amelinckx na naging first runner-up sa Supranational, Annabelle McDonald na naging first runner-up naman sa Miss Charm. So, yung Miss Charm, wala pa tayong balita. Naghihintay pa tayo kung matutuloy ba yung pageant na to. Pero overlaps na sila sa taon, di ba? Kumbaga parang over year na. Ayan ang problema sa mga bagong pageant na wala namang pang, alam mo yon, yung hindi pa sila ganun katatag. Kaya nga, masasabi ko talagang swertihan talaga din yung mga pageant na, alam mo yun, yung every year kung paano nila masusustain yung pageant nila ng ganon. But ngayon, syempre, naghihintay tayo kung kailan ba ang Miss Charm 2024. Naku, kawawa naman si Krishnah Gravidez, no? Kasi parang ang tagal-tagal niya ng reigning queen. Tapos naghahanda-handa pa siya, nagpe-prepare siya para sa competition. Pero hindi natin alam kung makakalaban ba si Krishnah Gravidez bilang Miss Charm Philippines. Oh my God. So sana naman wag namang abutin ng matapos tong taon na to na hindi nagmi-Miss Charm. Nakakaloka naman. Buti pa ang Miss Supranational, syempre Althea. Talagang ano na, ready ready na kasi ang kanilang pageant ay meron ng date, di ba, sa June ng start ng Miss Supranational at ang kanilang coronation night ay July. So, yon, exciting yan. And then, of course, Miss Universe Thailand. So, ongoing na yung mga provincial pageant nila. And then, tingnan natin kung kailan mag-start ang Miss Universe Thailand. I think it's month of July din. Kaya exciting talaga ang bakbakan ng mga kandidatas ng mga national pageant. And then of course, ayan na, unti-unti na nabubuo na ang mga nagiging candidates dito sa Miss Universe 2024 na kung kailan naman ay magaganap to sa November, di ba? So, yon sa Mexico. Kaya lahat tayo excited. Pero ito, mas excited tayo dahil malalaman na natin kung sino nga ba ang tatanghaling bagong reyna ng Miss Dominican Republic Universe, Miss Universe Dominican Republic. Ayan, na ngayon ay mainit na pinag-uusapan syempre na si Celine Santos ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata ngayon dito sa Miss Dominican Republic. Ang tanong, siya kaya ang makakatapat ng Pilipinas sa atin sa laban nila sa Miss Universe, o, di ba? So, yon. Yung ating pambato, ito ba yung magiging katapat niya? Ako para sa akin, ha, why not? So, Maganda at talaga namang masasabi ko naman, panood ko yung prelim nila. Grabe ang tangkad-tangkad niya at ang sexy-sexy nito ni Celine Santos. And of course, looking forward ako kung sino nga ba ang makakalaban niya sa Philippines. Pero kung ako tatanungin mo, syempre ibang profile na meron to. Hindi siya basta-basta. Ang nakikita ko sa kanya, para siyang si Anntonia Porsild, no? Pero yung beauty na meron siya, talagang masasabi ko sa'yo, isa lang yung styling na ino-offer niya, pero ang ganda-ganda, para siyang manika. At yung tangkad, grabe, at yung katawan, Diyos ko, nakakaloka. Hindi man siya ganun kagaling sa pasarela, parang feeling ko hindi ganun kakabog yung pasarela niya. Parang ano lang, so-so lang. Pero sabi ko sa'yo, pag na-train to, <laughs> oh my God, nakakaloka. Feeling ko kapag nanalo si Celine Santos, I think malakas ang laban nila sa Miss Universe at kaya ni Celine na makapasok sa semifinals. Kung nakaraang taon ay na El Tocuyo sila sa Miss Universe, I think this time kaya ni Celine Santos na makakabog dito sa Miss Universe kung siya ang mananalong Miss Dominican Republic. So sa hindi po nakakaalam, siya po ay dating fourth runner-up sa Miss International noong 2022. Kaya good luck sa kanya and then tingnan natin kung masusungkit nga ba niya ang corona. So yan. So kahapon pinarada naman ang Miss Universe na si Sheynnis Palacios kung saan ay medyo naiyak siya. At sabing gano'n, naiyak siya kasi grabe daw yung suporta sa kanya ng mga Pilipino. Naiyak siya kasi nakakita siya ng watawat ng Nicaragua. So, yun. So, para kasi, di ba, syempre naging emotional siya kasi hindi nga siya makauwi. Tapos, tingnan mo ang Pilipinas, binibigyan siya ng welcome parade. So, yung iba nagtaas ng kilay, bakit daw binigyan ng welcome parade? Para saan daw? <laughs> Syempre, Miss Universe siya, kaya kailangan bigyan siya ng welcome parade. And then, ayun, so happy ako kasi at least, di ba, na-appreciate natin yung ating bagong Miss Universe na si Sheynnis. Kahit hindi siya from the Philippines, at least naipakita natin yung pagiging hospitality ng mga Pilipino. And then kung paano siya in-embrace bilang Miss Universe. Di ba? So ayun, at least aalis si Sheynnis bukas kasi this is the last day ni Sheynnis dito sa Pilipinas. At least aalis siya, magiging memorable sa kanya or remarkable yung naging memorya niya dito sa Pilipinas na parang, ayun, pinarade nila ako, nagkaroon ako ng charity event doon, and then, ayun, na-meet ko yung mga Pilipino. So, remarkable yun sa kanya. Kaya happy ako for Sheynnis. O, di ba? And, ayun, so nakakalungkot kasi, ayun nga naman, naiintindihan mo nga naman, yung bansa niya, hindi siya mabigyan ng ganitong welcome home. Pero sa atin, di ba, at least nabigyan siya, at home na home siya sa Pilipinas. Sabi nga ni Sheynnis, "I love chicharon. Viva chicharon." Ah, di ba? So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Last day na ngayon ni Sheynnis, ang tanong na nakakadami, magkita kaya sila ni Michelle Dee kung saan silang dalawa ay naging magkalaban at naging close sa Miss Universe noong nakaraang taon? Oo nga no, di ba may chika sila at parehas pa silang Miss World at meron pa silang momento na nakita natin sa entablado na nagyakapan pa sila. Totoo, dapat si Michelle Dee ang sumalubong dito kay Miss Universe nang dumating siya dito sa Pilipinas. Oo nga naman, si Antonia sinalubong niya, first runner-up, eh bakit si ano hindi niya sinalubong? Pero understanding naman kasi 'di ba, maraming nga namang ginagawa si Michelle Dee at yung mga priority na dapat niyang gawin ay tinatapos niya kasi malapit na nga yung kanyang reigning ano, 'di ba? End of reign niya na. So ilang araw na lang. Eh, syempre, so hinahabol niya yung mga dapat niyang gawin. And nagkataon naman, nandito si Sheynnis. So, syempre, busy ang ating Miss Universe Philippines. But umaasa ako mamaya or siguro pwedeng bukas na ihatid niya si Sheynnis sa airport. Or basta, siguro naman magkikita sila bago ito umalis ng Pilipinas. I hope. So, abangan natin yan. And congratulations syempre sa Miss Universe sa kanyang stay dito sa Pilipinas ng 6 days. And then, ganun din syempre kay Michelle Dee bilang reigning Miss Universe Philippines ng ating bansa. Diba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Pambato ng San Pablo, Laguna sa Miss Universe Philippines na si Eunice Deza. Tingin mo, Mama Sam, possible bang siya ang makoronahan ng bagong Miss Universe Philippines this year? Dark Horse Beauty? Yes! Why not? Nakita naman natin kung gaano kaganda at gaano ka-sexy itong pambato ng San Pablo, Laguna dito sa Miss Universe Philippines. To be honest guys, na-surprise ako noong kanilang swimsuit challenge. Dito ko nakita kung ano ang caliber na meron itong si Eunice ng pambato ng San Pablo, Laguna. At nakita natin na sobrang sexy niya, very Filipina beauty, and then alam mo yon, may ganda siyang ino-offer talaga na pwede din talaga na maging dark horse candidate, fresh beauty, grabe yung katawan, yung hugis ng katawan. Pwede mo rin talagang padala to sa Mexico. And then I think yung kulay niya, yung beauty na meron siya, panalo. At yung height. So, yon. So, umaari ba? Maaari, yes. Sana pansinin din natin tong si San Pablo, Laguna dahil medyo may something mystery sa kanya na pwede niya nga masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines this year. So, yon. Ako, oo nga, no, naisip ko din na pwede talaga maging dark horse candidates to. So, hindi natin alam, baka biglang mamaya pagdating sa coronation night, biglang boom! Diba? Kasi ang ganda talaga niya, very Filipina beauty. At masasabi ko, May laban, di ba? So, yun. So, may height, may body. Oh my God. So, watch her. So, maybe hindi natin alam. And talaga yung beauty na meron siya, very fresh. Parang Rabiya Mateo 2.0. Ganon. At abangan natin kung ito ba ay aariba sa Coronation Night. Pambato ng Talisay na si Josephine Paasche. Mama Sam, tingin mo, makakaariba ba to sa Coronation Night? To be honest, syempre naghihintay pa tayo ng preliminary competition kung sino nga ba ang pwede talagang mag-shine sa gabing yon. Alam nyo kung bakit kailangan natin panoorin ang preliminary dahil dito magkakaalaman ang caliber ng mga kandidata kasi syempre ilalabas na nila yung best nila para makalusot sa semifinals ng competition. But ang nakikita ko sa pambato ng Talisay, she's a good job. From the beginning ng pageant until now, talaga nakikita natin na hindi naman siya tumitigil sa mga eksena at pasabog niya at talagang sumasabay siya sa mga kandidata na malalakas dito sa Miss Universe Philippines. I hope na makita yon ng judges at makita ang galing niya ng organization. And then tignan natin, sama mo pa dyan si Mandaue, di ba? Yung mga Team Cebu talaga, mga palaban talaga sila in fairness sa kanila. So yun, so tahimik lang sila pero alam mo na may ibinubuga talaga. Lalo na yung kanilang communication skills, humbleness, and then I think yung mga character na meron sila, talaga namang masasabi ko, pasok sa panlasa bilang Miss Universe. So yun, abangan natin. And congratulations kay Talisay kasi talagang she did well. And then ayun, abangan natin kung ano, kung ako tatanungin nyo, gusto ko siyang makalusot sa semifinals. Why not, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Swimsuit Challenge Top 5. Nilabas na kahapon ng Miss Universe Philippines Organization. So, Mama Sam, anong masasabi mo? Ang masasabi ko, syempre, good job dahil nabigyan ng chance yung mga kandidata na makatungtong sa top 5, yung mga hindi ba napipili ng sponsor. At least, di ba, nagkaroon ng chance din na bumoto ang mga kababayan natin para sa challenge na to. And then, ayun, nakakatuwang isipin kasi, syempre, people decision kung sino yung gusto nila ilagay sa top 5. At ang mga pumasok nga dyan, syempre, ang pambato ng Cavite na talaga namang masasabi ko, oh my God, si Cavite, isa to sa mga matindi talaga din sa competition and I think she deserve it. And then si Hawaii, si Patricia Bianca Tapia, talaga namang masasabi ko din na napapansin din naman natin yung beauty niya at talagang may eksena din, di ba? Si Iloilo City, syempre si Iloilo City, alam naman natin ang suporta ng tao sa kanya. May mga napapanood akong clips about Alexie Brooks. Talagang masasabi ko sa Alexie, kahit nga hindi nyo iboto, parang feeling ko papasok talaga to sa semifinals kasi Talagang matindi at meron siyang power. Yung alam mo yon, yung angat talaga yung beauty niya dahil sa she's a very strong and powerful talaga sa competition. And then possible na mag-uwi din ng corona. Ahtisa Manalo, of course, sabi ko nga kahit hindi nyo rin naman iboto to, isa to sa mga strongest candidate at top contender talaga sa competition na napipisil na pwedeng manalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe. And then, of course, Southern California. Oh my gosh, ako napapansin ko talaga yung galawan ni Southern California at wala akong masabi sa mga eksena, sa mga emote niya. Talagang masasabi ko, good job. So, para sa akin, yung limang to ay deserve nila yon. Hindi lang dahil sa binoto sila ng tao, dahil nakita din naman natin yung potential nila na talaga namang kumakabog, umaariba at umaarangkada sa competition. And then sabi nga ganun, gagawin ng kandidata ang lahat ng makakaya nila, makuha lang nila ang corona ng Miss Universe Philippines. At I agree ako doon. So, congratulations sa mga pumasok. Sa mga hindi naman, hindi ibig sabihin nun ay tapos na ang laban. Siyempre, abangan natin yung next na challenge sa kanila. So, wala pang ano, no, yung runway challenge. So, yun yung abangan natin. Baka this week, ilabas na nila yon. So, yon. At eto pa, syempre, Ahtisa Manalo. So, sabi nga ng lahat ay, possible ba talaga makuha ni Ahtisa Manalo ang corona? Bakit hindi? Si Ahtisa Manalo ngayon, para sa more update for Ahtisa, ay nagpi-prepare siya ng todo-todo. So nakita ninyo yung kanyang ginagawang pasarela na binubuo. So mukha talaga magpapasabog na talaga si Ahtisa Manalo sa Coronation Night. At ayun yung magandang abangan mo. And then, abangan din natin syempre kung ano ang magiging kulay ng kanyang evening gown sa preliminary competition at kung ano nga ba ang kanyang evening gown. So kaabang-abang to kasi talagang sabing ganon ay talaga daw ibubuhos daw talaga ni Ahtisa Manalo yung laban niya talaga na 120% talaga. At grabe daw, talagang pinag-prepare na siya ng todo-todo sa Q&A, sa alam to, tawag dito, sa pasarela at saka sa evening gown. So tignan natin guys kung ano nga ba ang dapat natin abangan kay Ahtisa Manalo. At hindi lang to si Ahtisa Manalo lahat ng kandidata talaga. Sabi nga ganun, possible daw ba bang mag top 3 dito si Victoria Velasquez Vincent, si Taguig, at saka si Ahtisa Manalo? To be honest, yes. Kasi malakas. At pwede din maiba. Pwede din nandiyan si Iloilo or si Stacy or pwede din si Ahtisa. So, hindi natin alam. Basta ang alam ko, lahat sila ay tinatry nila yung best nila. So, hindi nga natin alam kung sino yung mananalo. Kasi may nakikita din ako na parang, alam mo yon, pwedeng dark horse din to si Laguna. Si San Pablo Laguna, di ba? So, si San Pablo kasi talagang grabe din. Medyo palaban din yung beauty. So, na-appreciate ko nga siya yesterday. Sabi ko, hala, sabi ko, pwede din to talaga na maging kandidata, di ba? And Appreciated naman yung mga pinakita niya dito na talagang ano siya, lumalaban. But tingnan natin kasi abangan natin yung prelim. Sa prelim magkakaalaman kung sino nga ba yung mga kandidata talagang magsha-shine like a diamond star. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat. Syempre, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!